Ito po yung sitaw natin, mga idol, nga mahigit na isang buwan at 3 araw na po ito ang tindig ng sitaw nito. So mayroon na nga mayong mga bulaklak dyan. You know, simula na yung pagbulaklak niya. So ang ganda ng tubo, mga idol, dahil maganda yung panahon. So shout out dyan sa mga farmer lahat dyan. Kung sino po yon ang gusto magpaturo sa pagtanim ng sitaw or ampalaya, mga idol. Comment lang po kayo sa aking comment section, mga idol. Shout out sa lahat na nanonood. Salamat po sa inyo lahat dahil kayo ang aking taga-subaybay. Thank you sa lahat ng pagsubaybay at saka subscribe na po kung sino hindi naka-subscribe o naka follow sa aking Facebook page. Thank you very much and God bless. Thank you. Bye bye.